Ganyan siya, oh.
Ay, oh, ay, ang galing! Pangarap ko yan, guys. Yan, oh.
Yung ganito kaganda yung bahay mo, pero sa probinsya ka magpapatayo. Kaya kailangan mo ng pangontra kasi nga may aswang sa probinsya niyo, di ba? So, 590 siya dito. Mas mura siya kaysa sa SM.
Wow, ang ganda!
Tuturuan ko kayo ngayon, guys, kung paano magluto ng pritong itlog. Ano to? Bath mat. 100. Tanong mo nga doon kung tatlo 100 to. Apat lang, wala tayong pera, uy.
Lima muna kasi lima naman tayo.
Lima, big time to, lima bibilin.
Yo! What's up, guys? For today's video, kasama namin si John Bert ngayon syempre. Alam nyo ba kung saan kami pupunta? Pupunta kami ngayon ng IKEA doon sa may Pasay. Tama ba, Bert? Doon ba sa may Pasay yun? So syempre, tatlo na naman kami magkakasama. Always namin kasama to si John Bert dahil ito ay aming Kati!
Yes.
Kati Waldas.
One call away.
One call away namin yan ang aming tropang si John Bert.
One call away.
Kumpare namin yan. And syempre guys, ano, my loves, ano ba gagawin natin sa IKEA ngayon?
So magtitingin-tingin lang ng mga design ng bahay since nagpapagawa nga kami ng bahay, di ba guys?
Yes, opo.
Talagang balak namin talagang pumunta ng IKEA nung nakaraan pa, pero ngayon lang kami nagka-time. Pasamahan nyo kami guys at don't forget to like and share ditong video na to dahil nga mag-start na kami mag-YouTube.
Oo.
So para sa amin, ito na ulit yung day 1 namin.
Ito yung day 1 namin sa YouTube.
Oo.
So, since syempre may mga video na kami ni Milabs before.
Before.
So, ito yun, try na namin ulit mag-YouTube ngayon guys. Ha? Kaya sana supportahan niyo po kami ni Milabs sa aming YouTube channel, di ba?
So tara guys, let's go!
Let's go! Hi guys, nakapasok kami sa may loob ng parking ng IKEA. Ayun oh, ayun si Milabs oh. Si Madam. Madam! Ganda ng outfit ni Madam oh.
Boss Amo, Manager Jer.
Manager Jer.
Boss Amo, mapagmahal.
So guys, nandito na kami ngayon sa may loob ng showroom. Ito, papakita ko sa inyo. Level 2 baga. So yun guys, oh, ang ganda na ito. Ang ganda ng setup na ito. So guys, dito ito yung walk-in closet. Oh, syempre yung mga ganitong style guys, mga panlalaki yan. Diba? Pangarap ko rin to guys, mga ganyan. Mga ganyang setup. Paglaki ko, gagayahin ko si John Bert. Mga ganito setup. Bagay kasi ni John Bert to guys eh. Pinuntahan namin. So, tinuturo lang talaga kami ni John Bert, di ba?
Ito pre, oh. Ito mga pang riding.
Oh, wow. Wow, tuxedo. Pang riding jacket. Ayos pala yun ah. So, yung asawa ko dito naman, sa CR niya. Yan oh. Nox, ganda ng asawa ko. Eh, yung mga pangarap mo. Pangarap mo din talaga yung mga ganyan. Pangarap ko yan guys. Yan oh. So, ito naman guys, ito yung mga pangarap namin closing. Yung mga sala. So, okay, bubuksan ko yung TV. And, po, Manny Pacquiao. Suntok mo, suntok.
So guys, ito rin yung gusto naming setup ni Milab sa bahay namin. Yung gantong ambience, diba? Black and white. So ganyan din, may lights din sa ilalim. Ganito rin yung kala namin.
Ang ganda ng kitchen na to, guys. So, parang oh, mas maganda raw ako sa kitchen.
Mas maganda ka sa kitchen. Siyempre, ikaw yung mas maganda sa kitchen.
So, ano to? Parang siguro lagayan to ng grocery, no? Ganyan siya, oh. Ay, ang galing. Tingnan nyo.
Ang galing mo.
Dito lalagay yung mga... Feeling ko lagayan siya ng grocery, no?
Oo, mga ganyan.
Dapat pala ganito yung lagayan natin ng grocery, no?
Oo, kaso nga na magtatay tayo ng pera dyan.
Oo. Hindi, actually, ano, ikaw naman magbabayad nun. Kaya,
Ha? Ayos. <laughs> Ako pala yung magbabayad.
yung ganito kaganda yung bahay mo, pero sa probinsya ka magpapatayo. Kaya kailangan mo ng pangontra. Kasi so, welcome nga pala dito sa bahay namin, guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung view dito sa New Zealand.
Sige. Patingin, patingin.
So, diba?
Wow, ang ganda. Ang ganda dyan, my loves.
Oh, ayan. Sabi ko sa inyo eh.
Wow.
Diba?
Grabe.
So, papakita ko sa...
Kitang-kita ko yung mga tao dun, oh.
Yes, ito talaga yung mga tao.
Grabe, oh.
So, ito talaga yung napili namin place para sa titirhan namin bahay. Kasi nga, mahilig kami sa nature.
Parang Baguio City lang. Yun, oh. Ganda, oh. Sabog-sabog.
Ganda.
Ang gulo ng bisita mo dyan, ah.
Kailang gulo ng bahay.
Ang gulo ng bahay mo, ah.
Gulo ng bahay. Hindi ko dito magulo yung bahay.
Parang gumulo yung bahay mo.
Ito, bath mat.
Oh.
100. Tanong mo nga doon kung 300 to.
Ha?
300 ata to eh.
Golf stick, siya lang yan.
Ay, hindi. Isa lang ba yan?
Kayo.
O, isa lang kunin mo. Isa lang kunin mo, nagtitipid tayo, tangi. Wala tayong pera, uy.
Tandaan lang, dalawa mo na.
Sa Divisoria, 300 na yan, tangi.
Eh, sana Divisoria na lang tayo, pambira.
Ganyan magpiling mayaman. Yung wala kang pambili, pero dito ka sa IKEA bibili. O, apat. Apat lang, wala tayong pera, uy.
Lima mo na kasi lima naman tayo.
Ay, lima. Big time to, lima bibilin.
Lima.
Guys, meron nga palang sumunod sa amin ng mga artista.
Ayun oh, artist.
Ano siya? Nandito si Coco Martin, tsaka si Julia Montes.
Kala ko si Luca eh.
So, 590 siya dito. Mas mura siya kaysa sa SM. Sa Dexter, mas mura siya dito. So, maganda siyang bilhin guys kasi matibay.
Sample, sample.
So, ang presyo niya is at 890. Kapag binili ko to guys, sigurado tatamaan sa akin si Melab.
Ha?
Sample.
So guys, ito na, nakabili na ng malaki salamin si Milabs. Tas ito yung mga ibang na pamili ni Milabs. Grabe. Kano kaya abutin ng bill? Dito kami naghihintay ni Milabs. Tagal ni John Bert. So yun guys, ito na lahat ng napamili namin. Yan. So waiting na lang kami kay John Bert. Waiting lang kami kay John Bert dito sa may parking kasi nga wala kaming pwedeng labasan. Ayan, may mga nakaharang. So yun guys, pauwi na kami ngayon. Syempre at late na late na nga kami natapos sa mga ginawa namin. So hindi ko na nga na-videoan yung mga ibang ginawa namin. Ni Milabs, kumain nga pala kami sa may Samgyupsal. Syempre, dahil natapos itong video na to, huwag niyo na rin kalimutan i-like and i-follow ang aming YouTube channel. And then syempre, i-subscribe niyo na rin po ang aming YouTube channel. Dj&Melai guys, ito lang po ang aming YouTube channel. Wala na pong iba, okay? Magkita-kita tayo ulit sa susunod na video.
Thank you so much, guys. Peace out.
Peace out.